Wala nga akong maisip na bibili ng ulam sa palengke ngayon kaya sabi ko kay mister magluto na lang siya ng itlog at tuyo. Yung nga lang ang binili ko sa palengke dyan, nabibili na ako nitong isang balot sa halagang fifty pesos lang.
Tuyo.
May stock na rin kasi kami ng itlog sa bahay at hindi kami pwedeng mawalan ng itlog dahil itlog is life sa anak ko.
Lang.
Diyos ko, hanggang aldoldo yebon bisayo.
Ko. Ayo.
Hiwa nga dyan ang bawang si mister dahil pagsasangag na din daw ako at sayang naman daw yung malamig na kanin. Konti nga lang ang bawang dyan dahil konti nga lang naman ang sasangag.
Kanin.
Dumating na nga rin dito yung mga bill namin sa tubig at kuryente at nagkasabay pa talaga.
Dunya.
Diyos ko, may stress siya kung bigla.
Jaga.
Charis. At inumpisa na nga niyang magluto at samahan muna natin siya magluto. Pagkatapos nga niya magluto dyan ay sabi niya sa akin kahit ganito nga lang daw yung ulam ko ay babawi na lang daw siya sa kamatis. Diyos ko, mga kasosyal ating kamatis.
Tis.
Charis. At nung okay na nga lahat dyan ay sinerve niya na to sa akin ay Diyos ko kapag ano ko mister.
Is.
Pero syempre nagtutulungan kami niyan dahil ako ay nag-aasikaso sa ukay business namin at siya naman nag-aasikaso dito sa bahay.
Ko.
Dahil mayaman nga daw kami, mag-uulam naman siya ng tuna at baka.
Adhay.
Ito nga lang ang kakainin niya ngayon at bawal na muna siya sa kanin at malapit na nga rin yung check-up niya sa doktor.
Ka. Just.
Ko, kataktak na parugo, malyapin naman yung tuna at baka. At nagre-ready na rin akong kumain dyan.
Charis.
Nilagyan ko na muna ng fried bawang itong sinangag ko. Gawa nga rin to ni mister na fried bawang na may mantika.
Ko. I just.
Ko, ngayon pa lang talaga ay natatakam na ako. Mas gusto ko talaga itong kinakain lalo na ngayong maulan. At syempre magkakamay muna first ngayon dahil iba pa rin talaga ang sarap pag nakakamay.
Lan. I just.
Diyos ko, at penlamutak na. Syempre, inalo-halo ko na muna dyan bago ako kakain.
Charis.
Mas masarap pa nga yung mga ganitong ulam ngayon kesa sa baboy at manok.
Main.
Kaya tara na guys, samahan niyo naman kaming kumain ng tanghalian na parang almusal.
I just.
Diyos ko, bisa ako po.
Ang yaman. Kain tamo po. Hmm, ganito ako kumain ng tuyo.
Maraming salamat po sa panonood nyo. Paki-like and share po ng mga vlogs ko at paki-follow na rin ng page ko.
Ko.
Hanggang dito na lang muna. See you on my next vlog. Bye!